Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Okay, bro Jan. So kutob sa siguro mga 11:40, no? Kay naa man tay misa. Unya og wala mo'y kanang mga sobre, magpamisa na siguro diha sa tindahan. Naa pa may sobre diha ninyo sa tindahan day? O magpamisa mo niya. Inigsulat ninyo, klaruha ang kuan ha, litra kay aron dili maglisod og basa ning ato ang commentator. Inigbasa. Maglisod og basa sa mga kalag kay kanang idinoktor bitaw og suwat o madugay ta. Kung mahimo, klaro gyud og makaryo kani, klaro gyud nga pagka suwat alang sa kalag ni ana ha. O nya ayaw na butangig apelyido. Di na kinahanglan butangag apelyido kung magpamisa ta sa kalag. Nganuman, kitang mga Katoliko sa nabunyagan ta, nahiusa na ta sa usa ka komunidad nga mga anak sa Dios. No? Mao bitaw na ang pare inigbunyag dili mangayog apelyido. Kinsay ngalan aning bataa, ngalan ra. Inig kamatay pod nato, inig pamisahan na ta, ngalan ra pod. Ha? So nga na na. So daghan na jud mog nahibaw-an, no? Maminaw jud ta sa katisismo kay useless jud nya inig uli magbagulbol kay wa na ayo. O di gyud na sala namo og di mo maayo kay nganuman naa man tay katisismo. O ang Ginoo ra po, di pud kami mo ayo, di pud si Father Darwin, si Kristo ra pod ang moayo. Wa man tay mga gahom. Unya si Father Darwin wa po ni makadawat og gahom nga karisma. Kanang giingon nga kuyaw ning paria, bata pa kay makaayo nagsakit.
Dili gyud na mao nga pagtuo. Nadawat ni Father Darwin ni ining otoridad nga gihatag sa obispo. Kung moingon ang obispo ayaw na paghiling Father Darwin, automatically dili makahiling si Father Darwin. Kay ang gahom nga iyang gigamit isip sa exorcist priest, gahom ni Bishop Abit Oy nga maoy iyaha, nga maoy atong obispo diri sa Tagbilaran. Kay ang chief exorcist ang bishop man. Dili makamisa ang pari kung dili hatagag faculty sa obispo. Mauna. Unya dili pod si Father Darwin maoy head sa exorcism. Kung dili si Father Absalom Florinosos na diha oh. 13 na sila ka pare, unya member si Father Darwin. Na tarpaulin anang gawas. 13 na sila ka exorcist. Assistant si Father Darwin ni Father Absalom. So mo na no. Unya, mao lagi na 10% ra ang amoa. Ang 90% na ninyo ang inyong kaayuhan. Kung sa inyong pag pa-deliverance namo, layaw kayo inyong hunahuna, wa mo mag-focus, mao gyud alkanse gyud mo splite pagpadong ninyo dinhi. <laughs> Mao jud na. Kinahanglan focus unya. Bisan usa ka mubo ra kayo sa among prayer unya inig deliverance, basta inyong tuuhan maayo mo. No? Unya dili pud si Father Darwin mo ay makahiling ninyo tanan. Kadto rang giyawaan moray iyahang hilingan. So anha ra mo sa ministers tanan. Muna nga inig deliverance na mo ninyo, mo react na mo na ana mo'y na something diha nga reaction nga kuan gyud, naa gyud evil spirit sa inyo ha. Mao nang i-recommend mo na mo ni Father Darwin, unya pabalikon na lang pod mo sa sunod nga semana nga naa si Father Darwin or kana kay di man pod mo niya ma kanang ingon ta cater tanan tungod kay pila ra man pod ang iyahang kuanon, lima ka possess o na daghan ra ng lima. So kung naay possess ninyo, obligado mo balik na lang gyud mo. Unya ang inyong himuon, self-deliverance, kamoy mo deliverance sa inyong kaugalingon. Kay mas powerful pa mo kay ni Father Darwin kung kamo jud mo deliverance sa inyong kaugalingon. Only 10% ra iyang ikahatag. Pero kung kamoy mo deliverance sa inyong kaugalingon, 100%.
Mao na empowerment ang among gihimo diri, tudluan mo unsaon. Unsaon, no. Naa mi daghan diha nga gipang kuan. I-post na mo nga tutorial diha. Unsaon pag deliverance sa punto por punto na ikabradyani na apoy ako sa GC Vibes na diha ako ang gitudlo unsaon pag deliverance kay aron ma-empower jud mo. Ha? Kita ang tanan isip binunyagang Katoliko. Kitang mga Katoliko nakadawata sa pagkapari, pagkahari ug pagkapropeta ni Kristo. Common priesthood. So mao na, mga kaigsuonan. So maminaw ta sa simbahan, nya magtuon po tas kasulatan sa Biblia. O magbasa po tag Biblia, di po ta magpataka og sabot. Maminaw po tag unsay interpretation sa simbahan. Kay daghan mga Katoliko sig basa-basa og Biblia, gikaugalingon ra pud og basa, posibleng masayop. Ngano man wa man kakabaw kung unsay tubag. Oh. Pananglit, makabasa ka diha sa Exodo 3:20. Ayaw pagbaton og larawan. Na mokalit lang ka, di na kamutuo og larawan. Kay wa man kakabasa sa tubag nga naa sa Ezekiel 41:17 nga ang bungbong sa templo sa Ginoo gikulitan og mga larawan. Unya Exodo 31:1 ngadto sa 6, si Moises mismo gisugo sa pagpakulit. Ha? Exodo 25:18 na itubag nga gisugo si Moises pagpakulit og larawan, duha ka kerubin, gipaprosesyon pa gani ni, gipistahan pa gani ni Hari David, naka-bring house pa gani ang mga tao. Ha? 2 Samuel 6:19. Gipanalanginan ni Hari David ang katawhan, unya iyang gipadala, gipanghatag og karne, torta nga may pasas og nanguli sa ilaha. Di naka-bring house, biblical di nang bring house. Una og naay mamista sa inyo ha, padala og bring house, biblical na ha. Ha? Kami tong magsigig pananghid unya di pa mo uli, bring house na lang gyud kuwang ana, ha? So una, mga kaigsuonan, nya pananglit, makabasa mo sa Leviticus 11:7, dili ipakaon ang baboy. O ya, wa ka kahibalo kung unsay tubag ana, di malurong imong utok, moingon na pud kag, di na ta mga og baboy. <laughs> O di ka kabasa sa tubag ni Kristo. San Marcos Kapitulo 7 versikulo 9, 18 19. Nga ning ingon si Jesus, pwede kanon ang tanang matang sa pagkaon. Bisan unsa nga mosulod sa tiyan sa tao, dili makahugaw kaniya. Oh. Sa pagsulti ni Jesus niini, gitugot niya nga pwede kanon ang tanang matang sa pagkaon.
Kay ngano man gud, ang Hudiyo gidid-an sila pagkaon og baboy sa panahon nila sa Old Testament. Pero ang mga Hentil, kita nga dili Hudiyo, permanenteng kaon og baboy kay wa may balaod nato nga nagdili ana. Di man ta apil sa ilang balaod. Di man ta apil sa balaod. Muna nga sige tag kaog baboy, why sa di ta makasa ngano man? Wa man ta balauri sa Hentil nga di ta mukaon na. Oh. Karon sa diha nga gihinluan na natawo na si Kristo, mga kaigsuonan, gihinluan na ang mga hugaw mananap. Ang tubag ani naa sa 10:15 sa Buhat. Manang ayaw mo kahadlok pagkaon og baboy kay ang mga baboy nalangit na. Asa mabasa? Buhat 10:11 ngadto 15. Tanang mananap nga giilang mahugaw gitunton gikan sa langit. Nakita na San Pedro. Diin gikan? Langit. Gibira og balik ang mga hugaw mananap. Langit gihapon, wa gyud gidas impierno. Ha? Gihinluan na sa Dios. Ingon man si San Pedro, giingnan nga pagkaon ana nya si San Pedro kay Hudiyo man siya, wa pa ko makakaon anang hugaw mananap, Ginoo. Unsay tubag sa Ginoo? Ayaw isipang mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na. Ah, kanang pulong gihinluan na, hugaw di ay ito. Pero gihinluan na, gihinluan na, kinsay naghinlo? Dios. So gihinluan na. So ang mga Hudiyo pwede na mukaon sila og baboy kay gihinluan naman. Pero ang mga Hentil permanente. Way balaod ka nagingon nga di ka pakanon na. Gihinluan na, so ang mga Hudiyo pwede na silang makaapil og kaon og baboy. Muna nga katong mga converted Christian nga mga Diyos, mga Hudiyo, hangtod karon mangaon na. Mangaon na sila. Mangaon na sila og mga kanang baboy. Pero katong Judaism nga religion nga wa mo tuo ni Kristo, di gyud na sila. Hangtod karon di gihapon sila mokaon. So mao na, mga kaigsuonan, ha? Una kitang mga Katoliko magbasa tag Biblia, di po ta magpataka kay ako gikan kog laing tinuhan, sige pog basa-basa, way sabot-sabot, amo na. Pero sa diha nga nasangyawan ko nitong 1997, nabalik ko sa Simbahang Katoliko. Pagka 1998, nagkaila ming Father Darwin, kami lang duha si Kuyog-Kuyog sa plaza. Pakig debate ang mga laing tinuohan. 14 pa'y edad ni Father Darwin. Ako ato panahon na 17 ako. Unsa kay si Father Darwin kalma man kaayo mo debate, ako malituhon mo ko mo debate. <laughs> Mauna nga Bibo kayo og plaza basta magdebate nami. Kay moingon na to ako mga kauban ng mga born again, kinis GC kauban nato ni, pero nasudlag daw tang espiritu. <laughs> Nasudlan ako na hinuon, nasudlan nga nimbalhin ko sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya sila hinuon nga ginegosyo nila ang simbahan. Sila na hiniwa masudli. Ala ba pa <laughs> ha? Muna mga kaigsuonan. So diha sa pagtulunan dinhi sa simbahan Katoliko salig gyud ta ani. Ha, unya ang inyong giingon nga gitinguha nga maayo mo sa inyong mga sakit, maayo gud mo. Tuo lang. Tuo he nga inyong madawat ang inyong kaayuhan. San Marcos Kapitulo 11 bersikulo 24. Si San Marcos, obispo sa simbahang Katoliko, nahimong archbishop sa Ehipto. Si San Marcos, Katoliko. Ang iyang amahan si Aristopolos. Ang iyang inahan si Maria, pero dili si Maria. Maria ang ngan sa iyang amahan. Ug kanang sinakol sa Jerusalem, kanang gihimuan ni Kristo katapusan sa panihapon, balay na ni San Marcos. Mo na'y kinaunang simbahan sa Katoliko diha. Balay ni San Marcos. Oh. Muna, ang mga laing relihiyon, sige pog basa-basa Marcos, murag classmate sila grade 2. Wa man sila gani makaapil. Muna nga dapat mo basa ning mga laing tinuohan og Biblia, magkatoliko sa sila una. Kay ang Katoliko mao'y naghimo sa Biblia. Di ba? Kanus-a nahimo ang Biblia? 367 AD sa ato pa Anno Domini, tuig edad sa atong Ginoong Hesukristo. Atong 367 nahuman tuig 405, 40 ka tuig ang paghimo sa Biblia. Wala pa'y numbers, wala pa ni mga kining chapter 1, ang verse ana wala. Ang kinaunang Biblia nga gipagawa sa Simbahang Katoliko nga kompleto na og chapters og verses nga numbers ni adtong November 9, 1528, panahon na ni Santo Papa Clemente VIII. Unya ang mga laing relihiyon sa Biblia ray saligan, Brad. Sa Biblia ray saligan kami manggani Katoliko nga mao'y naghimos Biblia, wa magani may moingon nga Biblia ray saligan. Kay kung Biblia ra sa imong saligan, mapalpak jud ka. Kay di jud nimo ma-interpret ang Biblia sa iyang kaugalingon. Pananglit kanang giingon diha ni Kristo nga sayon pagsulod. Ha? Sayon pagsulod sa kining kamilyo sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit. Kung ato nang literalon, wa gyud malangit bisag usa ka buok dato. Mo kung mga dato mo karon, impierno na mudaan.
Bisan pag-unsaon ninyo. Tiyaw ba ang kamel makasud pa sa lungag sa dagom kaysa dato? Unsa man gidak-on ang lungag sa dagom? Unya pasudlo nimo ana ang kamel. So wa to'y dato malangit. Kung ato nang sabton og ang Biblia, dili ta mo mangita og unsa joy istorya ana. Oh. Nganong makalusot man ang kamel sa lungag sa dagom? Oh, kay ang interpretasyon ana, mga kaigsuonan, lungag sa dagom nga buot ipasabot ni Kristo dili nang dagom pantahi. Didto sa Israel naay merkado dito. Unya, ang entrance sa mga tao kanang agora, merkado man na. Mo na ilahang termino sa merkado, agora sa ilaha. Na ay pultahan didto sa luyo nga adto moagi ang mga kamel nga igo ra gyud makalusot ang kamel. Dili pwede magdubli ang kamel katong gikargahag mga bakat nga ilahang mga produkto. Gituyo na nila aron way makaikyas sa buhis. Ang tawag nila ana nga pultahan, gitawag na nila og needle's eye or lungag sa dagom, dili nang dagom pangtahi. Nya karon wa kay background sa Biblia. Di ba imperno ka? Wa kay bago sa nang lungaga sa dagom. Pareho diri sa Bohol, di ba das lubok natay tinais manok, di ba? Pero moagi ang series. Mo nang moingon tong dili taga Bohol, dako gud ng manok sa inyo hano kay bisag tinais manok makalusot mag series. Ang tinais manok kanang galiko-liko diha na <laughs> karsada, pero di yun na literal nga tinais manok. Didto na gitawag nila lungag sa dagom, agianan sa kamel nga maglisod jud ang kamel og lusot. Tungod kay naa siya mga karga, magluhod-luhod ang kamel nga naglusot dito basta dili basta daghag karga. Mao to'y gitawag og lungag sa dagom, dili nang pangtahi, mo nang makalusot ang kamel. Mo na unya og Biblia ra imuhang saligan. Sao man nimo pagkasabot ana? Mo na ang simbahang Katoliko mao gyud na ay hingpit nga pag-interpret sa Biblia. So mao na, mga kaigsuonan. Ha? So <clears throat> ginagbay lang tong trivia na to, ano? Aron malig-on ta sa atong pagkakatoliko, aron di ta motipas. So karon ang ato ang hisgutan kabahin ni ining pito ka sala nga makapaimpierno sa tao. Seven capital sins. Una, pride, garbo. Ang demonyo aning garbo mao si Lucifer. Salmo 5:5, dili na ganahan ang Ginoo nga ang mga taong garboso moatubang pa kaniya. So kung garboso ta nya mamatay ta, diretso ta sa impierno ana.
No? Ang ikaduha nga makapaimpierno sa tawo nga sala kining kahakog, greed. Hakog sa posisyon, hakog sa mga butang, di ba? Oh. Naay tawo nga tihik nga matud pa dili gani kuno magbutang og pan sa bisan sa ilang lamisa. Unya kining mamisita kani mga tawo nga mga tihik, mapasmo jud ka pagbahon na lang daan. <laughs> Ah, di ka pangagda nag-snacks nimo. So, <clears throat> wala na kuno sama kadautan sa usa ka tawo nga tihik sa iyang kaugalingon ug nagdala kini og silot. So mo na, mga kaigsuonan. Unya, naay taong dalo, Panultihon 11:6. Usa ka dautan usab kining taong dalo, di yun manghatag. Ultimo kuno magkaon og sitsaron, humulag tubig kay aron di magpaka-paka nigkaon. Magpagayuan man kung saan na imong gikaon niya. Ah, humulag tubig. Awa na lami, napay sitsaron humulan nimo og tubig na lilugaw na hinuona. So karon, ang kinangilaran ani kining hakog. Kay ang hakog naa na iyaha manguha pa. Di ba? Oh, daghan ani maigo mga politician. Oh, mamayad na lang aron mudaog. Unya magpamisa para ba inig human kay nakadaog pero namalit di buto. Ikumpisal na. Unya kato pong mga botante, unya ning dawat ta sa kanang kuan, ikumpisal po na nato. Sala man gyud na kay na may obedience unta ta sa simbahan. Ang mga obispo niingon man gyud, ayaw gyud mo dawat kung gihatag na panahon sa eleksyon kay dako ka ng sala. Unya kung wa na nato makumpisal, nagpabili ng mortal sin. So karon ug nakadawat mo wilwig ato, hapit na ra ba pud sunod tuig na na po'y wilwig, hala. Pangumpisal mo daan ana. Kay di gyud na mawagtang salaa. Muna nga tingala ka nga ano man ay nagpahiling man to ka Father Darwin. Ilok ra man to sakit ako pag uli apil sakit naman po niya akong lubot ay lamura. Wa day nimo gikumpisal nga ning dawat ka og uwan-uwan atong aging tuig. So sunod. Ha? Ang kuan na kahakog makapaimpierno ha. Oh. Nasa Efeso 5:5, sama ra nagsimba kag Dios Dios. Unya ang ikatulo, envy. No, ang demonyo atong kahakog si Mamon. Ang envy, ang demonyo ani si kining Libyat, envy, Leviathan. Oh, Leviathan sa kadragon nga demonyo. Nga manggisinahon kayo. Muna kaalam ni Salomon 2:24.
Ang pagkamanggisinahon nagdalag kamatayon. Daghan ang kamatay ana kay kanang magsige ka kagasina, masangit masakit maka anxiety. Di na kakatuog og tarong. Kay di makaganahan ang palit og TV to imuhang silingan, palit pug ka. Palit og motor, palit pug kag motor. Drive pug kag motor, di pug ka kamong mo drive, bangga patay. Mirisi kay nganong gasina-sina. So mo na, no? So ang ikaupat nga makapaimpierno sa tao, last, kaulag. Kining uwagan ta kaayo makapaimpierno na. Oh, muna mga laki ay mo palabig uwag-uwag labi na cellphone, daghan kayo mag-TikTok TikTok diha. Maghubo na lang hapit mga babae, magpakita sa ilang hubag nga bisag unsa og deliverance na to ana di ra ba gyud na mahilis hubaga. Kamo ayo jud mo intawon ana pagungana kay maimpierno tang tanan ani. Ha? Ang demonyo sa kaulag si Asmodeus. Makighilawa sa isig kalalaki o makighilawa sa isig kababae, maka-impierno na. Ang tumboy nga magpabilin sa iyang pagkatumboy niya, dili lang makigipon-ipon og lalaki babae. Ang bayot pod nga di pod makighilawas og isig kalalaki, malangit na, pero mag-uwag-uwag, impierno. So ang ikalima nga kuan sa tao, maka-impierno sa tao, kining gitawag na gluttony. Sobrang pagkaon, sobrang pag-inom. Ang demonyo ani mao si Beelzebub. Mo nang di ta magpalabi sa kaon, di pud magpalabi og inom, dili maghubog-hubog. 1 Corinto 6:9. Ang mga palahubog di makasod sa gingharian sa langit. Nganong di makasod? Oh, perting limpyuha tong langit nya. Ug ikaw palahubog ka, magsuka-suka ka dito, maho sinina sa mga anghel baya perting mga puti sa mamansahan na lang naihubog na kasod. So wala mga kaigsuonan. So ang demonyo si Beelzebub. Ang ikaunom nga makapaimpierno sa tao mao kining sloth, katapulan. Tapulan sa pagsimba, tapulan sa pagrosaryo, tapulan sa pag kining tuman sa mga obligasyon. Mga anak nga sige rag duwag cellphone, di masugo sa ginikanan, impierno padulngan na. Ngano man, tungod kay masuko ang Ginoo sa mga tapulan. 25, 26 sa San Mateo, ningon si Jesus, walay hinungdan og dautan og tapulan ka nga sulugoon. Ang demonyo ani si Belphegor. So mao na mga kaigsuonan. Indifferentism ang sala po ni Belphegor. Unsa man kanang di ka mulaban sa pagtulunan sa Ginoo, pananglit moingon ka ang Katoliko og laing relihiyon parehara, impierno ka na. Maimpierno ka. Ngano man ning ingon diha sa Catechism by Bishop Moro nga Kung ang usa ka tawo nga moingon, labi na kung siya Katoliko, nga moingon nga iyang ipareha ang tinukod sa Dios ug tinukod sa tao, maimpierno siya. Ang iyang sala, indifferentismo. Lahi ang tinukod sa Dios ug lahi ang tinukod sa tao. Ayaw gyud ipareha. So mao na. No? Muna mga anak, ug moingon na gani imong ginikanan, inahan nga magrosaryo, apil gyud, apil mo. Ha? Oh. Ningon nayuban bitaw, inig sugod ang rosaryo, mga tuog na. Nya labon wa pa magrosaryo, abtik pa kaayo, sige kupay-kupay atong cellphone. Nya inig ingon as mama, hala, magrosaryo na ta mga anak. Kalit ta na. Katugo naman may maoy. Oo, tuan na. Tuan na, inahinay gi kumbabita ng belpigor ag mata. Yana-ana ng belpigor ag mata. Tuog na kay magrosaryo na mo. Mao na nga isinig sugod sa rosaryo. Tuan na, sugod pug pangatog. Ikaduhang misteryo, ag inahan na lang. Huy, nangatog, mata mo, mata, mata, mata. Sa anong duha pa gani ka misteryo, nangatog na mo. Ag paglingay po siyang bana, to apod naghagok na po. Ay, goy. Balik, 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 balik. Balik. Pag upat ka misteryo, natagak ang rosaryohan. Kaya ang inahan nga naglid, labaw po nakatog. Mao na. Ha? O, mo nang ingon na lang po sunod, balik, balik. Unsa, nangatog naman tani tanan. Balik na po. Sus, nakatog na po silang tanan. Ingon na lang ang inahan, pagligid niya kay tug na gihapon mga anak, tubog iyang bana. Siya katugo na po siya, ugma na lang nitiwason. Kung ana yung hitabo. Mula karon, ang ikapito nga makapaimpierno sa tao, mao ang kasuko, anger. Epeso 4:26, pugni ang kasuko. Kung masuko ka karong adlaw, ayaw paabta nga mosalop ang adlaw nga naa pa nimo ang kasuko. Ang demonyo sa kasuko mao si Satanas. Naay persona nga hingilan og Satanas nga gamhanan pud kaayo ni siya. Pakasukon jud ka, dali ra ka pakasukon. Mo na magampo gyud kanunay. Ha? Ang tanang demonyo gitawag ng Satanas tungod sa ilahang buhat nga babag. Kay ang meaning guna ng Satanas sa Grego, babag, babag sa grasya, babag sa blessing sa Ginoo. Muna mga kaigsuonan. So di ta magpabiktima ni ining pito ka anghel, arkanghel sa impierno. Kinahanglan ta magampo kanunay aron nga madaog na to, mapildi na to ni sila. Ingon si Santiago, obispo sa Simbahang Katoliko sa Compostela, Spain. Naa pa man ang iyang simbahan karon, napod siya gilubong diha, nag-ingon gyud, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Santiago 4:7. So kay mobor kayo nga atong oras. So daygon nato ang Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.